Mula nang mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo di na mapalagay. Tinatanong itong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ay siyang marunong magmahal, ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan?
Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Naaalala ko ang nagdaan, kahapon lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa noo'y nagsumpaan na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahalan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit?
Sino pa ang siyang marunong magmahal
ay siyang madalas maiwan nang di alam? Louder guys, come on! Bakit?
Sino pa ang marunong magmahal
ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay Biglang naglaho. Ah, bakit mo, sino pa? Dito naman, ang siyang
Nahiya siya.
Dahilan bakit mo, sino pa
Siyang marunong magmahal.
At ang may pinagdadaanan. Thank you. Nang di alam ang dahilan bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Maraming salamat! Yeah, thank you, thank you guys. Gusto ko yung energy nyo dito sa side na to.
May mga singers sa sides na to.
Oo.
Sa side na to. Tsaka doon, may mga nakita ko nakiawit sa gitna. Hello!
Yeah, thank you so much. Thank you.
<laughs> Naririnig niyo ba kami dyan sa likod? Okay ba tayo dyan?
Shout out sa taas ng jeep, ano?
Hello!
Yeah.
Tsaka sa mga naka-live.
<laughs>